Sa mga mahilig sa anime at pop culture collectibles, may bagong tambayan ngayong weekend sa Baguio City. Ito'y sa pagbubukas ng ika-anim na North Luzon Hobby Expo. Tampok dito ang mga keychains hanggang sa lifelike action figures ng mga paboritong anime characters. Hatid ng expo ang kakaibang experience para sa mga kolektor at enthusiast. Kaya naman hindi ito pinalampas pa ng magkasintahang sina Devon at Elisha.
Ay, mostly po yung hinanap ko dito yung mga cards po sa ano, isang section pa kasi. Tapos yung mga figurines naman siguro, yung mga ganun.
Po ang na naghahanap po namin ng mga merch po na mahilig po namin sa mga anime po, mga manga na hilig po namin talaga na pwedeng isuot po, ganun. Masaya naman po talaga kasi yun nga po, eh, ah, medyo mahirap na, na mag, mag-travel po sa Manila po para lang mag, sa mga cons po na ganyan. Kaya maganda po na may, may mga ganito po sa Baguio po.
Iba rin ang tuwang hatid nito sa mga exhibitors, gaya na lamang ng kwarenta y otso anyos na si Gerard. Anya, trenta y sais anyos pa raw siya noong mahilig siya mangolekta ng mga action figures. Pero ngayon, gusto niya rin itong ipamahagi sa ilan pang mga kagaya niyang kolektor.
There was a time na medyo dumami na yung collection ko, so I started opening and I started displaying them. Ah, pero syempre, naging ano na siya eh, hindi hobby, naging habit na you, st- you really, if you see something na interests you very much or matagal mo nang hinahanap and then finally it's available, kukunin mo yun eh. So, hindi ko naman binubuksan, dumadami ng dumadami. It came to a point na I think I had um, quite a lot already. Sabi ko, maybe I should start to let go some of them dahil baka, baka, baka merong iba na may mas gusto yan kaysa sa akin, so might as well.
Kasama rin sa expo ang kanyang paboritong action figure na bagamat mabigat sa loob na pakawalan, handa pa rin daw niya itong ibenta sa iba.
Mahirap, syempre. Um, dahil, uh, ano yan eh, part of your personality eh, di ba? Um, it expresses uh, what you are in different ways eh. So, um, but also kasi, ang kagandahan nito when you display, parang you get to show others din na who you are kung halimbawa in terms of what interests you. Just some of the collection, no, na that we are sh- uh, displaying here right now. We just wanted to try it out first. So hopefully uh, we get good results para next year, di ba, will be bigger and better sa ano, sa North Hobby Expo.
Bukod sa anime merch, may mga booths din na nagtatampok ng artworks, customized items, at iba pang unique finds.
Ah, pero yung parang pinaka-theme po kasi ng booth namin is parang mga medieval Renaissance po. Um, tapos may fantasy, magical, gano'n. So meron po kaming parang mga gan'to, mga emblems, ganyan. Tas meron din po kaming parang mga coins. Ito po, ah, gawa po namin 'to, design din po namin siya. Parang kapag nakikita ng mga tao, para saan siya? Sa mga expo na ganito po kasi madaming gamers, madaming, ah, tabletop Ah, so ang use po ng mga ganito is para imbis na gumamit po sila ng pesos, ang gagamitin po nila ganito para kunyari ma-immerse po sila talaga doon sa laro po nila.
Kaya't siguradong hindi lang memorabilia ang maiuuwi, kundi pati bagong koneksyon at experience. Magtatagal ang expo hanggang sa darating na linggo, October five, sa Cordillera Convention Hall ng Baguio Country Club sa Baguio City. Vanessa Bugtong, R N G News.